Sa bearing converted fan, kung maluwag ang shafting, ito po ay sigurado ang inyong maobserbahan. Makakarinig po kayo ng tunog na tila ice crusher sa inyong electric fan. Pero huwag po kayong mabahala dahil may paraan po tayo dito. At ito ang ating pong tatalakayin sa episode natin ngayon. Alright? Kung maluwag nga po ang shafting, ay ating pong mapapansin ang mga sumusunod. Kung walang horizontal play, ibig sabihin tama ang spacer washer na dinagdag po ninyo to each sides at pwede na po hindi ninyo ito lagyan ng flower lock o cap dahil magse-self-align na at hindi nagagalaw po ito sa butas. Subalit dahil maluwag ang shafting o ang bearing, siguradong may vertical play ito o may alog paitaas at pababa katulad po nito. Okay, yan po ang dahilan kaya makakarinig kayo ng tunog ice crusher sa inyong electric fan. Ayan po, oh, tumutunog. Yan po yun. Ayan po, no? Malakas talaga ang alog although walang horizontal play, pero meron naman vertical play o wobble o alog. Tandaan po na since bearing na po ang gamit natin, ay mahalaga po na masikip ang setup ng ating bearing sa shafting. At kung hindi po, ay tiyak na alog at iingay po ito. Okay po. At kahit po sa luma o bagong setup o convert pa lamang, kung maluwag ang shafting o bearing, pwede ninyo pong gawin ito para hindi umalog in the long run. Kita niyo po yan dahil karamihan sa ating magagamit na shafting gasgas na o hindi ganoon ka force fit. Kaya ang gagawin na po natin, para siguradong hindi alog ang bearing, ilalagyan po natin ito ng epoxy. Okay po. Pati dito sa kabila ay gasgas na din. Pareho lang dapat lagyan ito natin ng epoxy. At para hindi na rin po tayo makipagsapalaran pa kung sakaling i-adjust lang natin ang ating shafting. Okay po. Now, umpisa na po natin ang pag-fix ng bearing sa shafting. Pero bago ang lahat, linisin po muna natin ang rod para matanggal ang mga contaminants o dumi katulad ng kalawang tsaka po mga langis. Okay po, ayan po, katulad po niya, kita nyo. Una po natin gagawin ay isisi natin siya ng sandpaper. Mga gauge 250 po pataas ang ating pong kukunin na sandpaper para po tamang-tama lang sa ating pong paglilinis. Ayan po. Ayan, makita nyo po, medyo makintab na siya. Tanggal na yung tila kalawang kanina o yung dumi na nandoon sa ating rod o shafting.
Ayan. And then, pagkatapos natin mais-is, susundan natin ito ng paglilinis po ng alcohol. Ito po, para nawala naman po yung mga remnants pa ng ating sandpaper at saka yung mga natanggal na dumi. At the same time, yung pong oil o grasa ay matanggal din po natin ng ating pong alcohol. Okay po. Yan. So, pati po ang ating pong inner surface ng inner diameter ng ating inner ring ng bearing ay dapat po natin linisin. Gayon din naman po, punasan ng alcohol ang kahabaan ng shafting para matanggal ang mga langis na dadaanan ng bearing papunta po sa ating rotor. Okay po. Okay, ang next step ay lalagyan natin ng epoxy ang shafting. Okay. Kung saan natin po, doon natin ipupwesto ang ating pong bearing. Okay, ito po ang malaking pagkakaiba sa bushing type dahil hindi po applicable itong measure na ito na ginagawa natin sa bushing. Dahil ang setup po doon, dapat may gap ang shaft at bushing para umikot ang shafting at maiiwan po ang bushing. Okay, now, bago po gawin ang paglalagay ng epoxy ay tiyakin na walang problema o hindi maingay po ikakabit po natin na bearing. Ano po? I-dry nyo po muna na wala pang epoxy. Kung okay, sa kanya po i-fix gamit ng epoxy. Nakakatulong po ang mga links na ating lalagay sa ating description box. Okay po. Okay, apply natin ang epoxy dito sa bandang unahan na papasukan ng ating pong bearing. Ay paikot po natin para ma-spread naman ito papasok ng mga ating pong bearing mamaya sa shafting eh. Dahil pag po ipinasok ang ating shafting dyan, o I mean ang bearing, ay madadala na po yan na doon sa tabi ng washer ng ating pong bearing. Okay? So ulitin po lang natin ito dito sa kabilang side. Ayan. Pareho lang kanina, paikot sa shafting at manipis lang po manipis lang. Hindi po kailangan na masyado makapal dahil maliit lang naman po ang mga gap ng ating pong inner ring sa ating pong shaft. Okay po. Ayan, konting tiyaga lang. At makukuha din natin ang ating result. Okay, yan po yung ating bearing na gagamitin. Number 688 po siya. Yan, medyo ikot-ikutin po natin upang kung sakaling may dumampi na epoxy sa outer ring ng bearing, ay matanggal ang dikit nito upang hindi makaapekto sa kapit ng ating pong inner ring o ikot ng ating inner ring.
At dito sa shafting, ganun din po, pwede nyo po sungkitin ang excess na epoxy sa pagitan ng washer at bearing kung magkakaroon po bago ilapat po ang ating bearing. Okay, push po natin malakas papunta po sa gitna ang mga bearings. Tandaan po na bago gawin ito ay sigurado na kayo sa setup at walang horizontal play ang shafting. Okay po, pihit-pihitin, okay, ikutin po natin ang bearing para ma-release ang anumang splatter ng epoxy. O para mahalaga ito ang gawin bago po tuluyan tumigas ang epoxy sa ating pong bearing. Okay po. Yan, medyo po inyong pakiramdaman kung maganit pa o mabigat pa ang kanyang pag-ikot. At ulitin lang po hanggang gumaan ang ikot po ng ating pong bearing. Dahil pag natuyo po kasi yung epoxy, nako, hindi na po natin maiikot yan at malaking problema. Kaya hanggat hindi po natutuyo, ay alisin natin yung mga pagkakakapit ng mga magkaroon man ng splatter sa ating pong bearing. Okay po. Okay, mukhang okay na. Okay, tanggal na. Tanggalin na po natin ang pagkakabit ng ating pong cover. At ilalapat na natin yung ating po kasing rotor. Pero linisin po muna natin ito pagkakabitan po natin. Itong dating kinalalagyan ng bushing. Okay po. Kung saan na dito po natin ilalagay yung ating pong bearing mamaya, i-align po natin yan. Magse-self-align po siya dyan. Kaya napaka-importante po na malinis itong lugar na ito dahil konting dumi lang po yan, mamimisalign na po yung ating pong ilalagay mamaya na bearing at shafting. Self-align po kasi ang gagamitin natin. Tutulungan lang po ng mga washer na mahigpit na nakalagay din po sa ating shaft para po hindi gumalaw horizontally. Ito po ang ating shaft kasama ang motor. Kaya importante po yung ating mga washer na dapat eksakto at mahigpit. Hindi po gagalaw ng horizontal itong ating pong stator o I mean, rotor. Okay po. Yan. Yan, okay. Wala naman po horizontal play. Ikot-ikutin muli para ma-free ang splatter ng epoxy sa ating ring ng ating bearing. Yan. Yan, mukhang okay na. Nananangay na siya. Okay, nananangay na. Okay na siya. Pag ganyan pong nananangay na, okay na. At wala naman po horizontal at vertical play na siya. Okay. So, ituloy na natin ang mga motor cover. Unahin na natin dito sa kanang itaas na bahagi and then sa may kaliwa sa bandang ibaba para po masentro po natin. And then sa kanan, and then lastly, dito po sa bandang itaas sa bandang kaliwa.
Yan po. Alright, higpitin na po natin ang mga tornilyo. Yan. And then, tetestingin na po natin siya ngayon. Okay, plug lang muna natin. Okay. Una natin. Okay, tahimik at walang sayad ang epoxy. Kasi kung mayroon po sayad yan, tutunog po yan, huhuni po yan, sisipol po yan. Huwag po munang gamitin ng tuloy-tuloy. For best results, maghintay po ng 6 to 8 hours para matuyo muna ng husto ang ating epoxy bago po gamitin ng tuluyan. Okay po. So, ikabit na natin po yung crank lever para mag-swing ang ating fan. Ito po yung nagpapaswing. Yung nandito sa likod. Importante po na tamang-tama na higpit nito para hindi po mahirapan din sa pag-ikot ang ating rotor. Ayan. Okay, tama lang. Ang higpit at swabe na ang kanyang pagsuswing. Malaki din po kasing bagay itong ating crank lever sa dito po sa malayang pag-ikot ng ating rotor. Okay, check natin kung may vertical horizontal play pa o alog pa. Pero wala lang po kasi po basa pa po ang epoxy natin. Okay, wala nang play. Ayan. Next, ay ating po sundin ang ating standard operating procedure tuwing mag-assemble ng fan. Check kung may ground o wala. Gawin po ito habang naka-on ang fan. Kung naka-plug naman at hindi naka-on, normal na may konting ilaw kayong maobserbahan sa inyong tester. Ano po? Okay. Walang ilaw, good. Ayan. So, okay siya. And now, i-double check natin kung nawala na talaga yung kanyang tunog. Malakas na tunog. Kapag na-assemble na natin yung fan at nailakabit na natin yung cover. Okay, note, pag natuyo na ang epoxy, kung minsan tutunog po ito gawa ng konting splatter nito sa bearing. Mawawala din po ito habang ginagamit. Okay po? So clear na, tanging tunog na lang ang hangin ang dulot ng ikot ng pan ating po maririnig. Ayan. So, ang gagawin po natin, last test natin, dapat maabot ang at least 20 seconds na pre-winning time bago mag-stop ang fan blade. Indication po ito na wala po masyadong friction ang ating pong rotor. Okay, 5 seconds, 10 seconds, 15 seconds, And 20 seconds. Okay po, good. At hanggang dito na lamang po ang ating pong episode sa araw na ito. Kung inyo po itong naibigan ay paki-like na lang po. At pakidamay na rin po ang ating subscribe button. At paki-hit na rin po ang ating notification bell para po ma-update po kayo sa susunod pa natin po mga video na po. Okay po, hanggang sa muli. Bye-bye. And God bless us all. Ingat po kayo palagi.